Na draft resolution sa Senado para tuluyan nang ilibing ang paglilitis ni Vice President Sara Duterte. Hugas kamay dito si Senator Chiz Escudero na napabalitang pasimuno ng isang kill impeachment plot para manatiling Senate President sa susunod na Kongreso. Pero si Senador Imee Marcos, kinumpirmang mayroon ng mga dokumento na naglalayong ibasura na ang articles of impeachment laban sa pangalawang Pangulo. Narito ang agenda report ni Hannah T.
Mere scrap of paper lang para kay Senate President Chiz Escudero ang kumalat na draft Senate resolution sa media kanina. Laman nito ang tuluyang pag-dismiss sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte.
Unless may mag-file niyan, unless may mag-author niyan, unless pagdebatihan yan, at unless pagbotohan yan.
Pero inamin ng kaalyado ni VP Sara na si Senadora Imee Marcos na nakakita siya ng hindi lang isa kundi iba't ibang draft resolutions gaya nito. Ang pakay daw ng mga draft na ito para makahanap ng legal way para tapusin na ang kaso ng walang loopholes. Sinabi rin ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada na may natanggap din siyang printed copy ng nasabing draft. Pero ni isa nito, hindi pa filed sa Senate Bills and Index section, ayon kay Senate Secretary Renato Bantug. Sa nakuhang kopya ng media kanina, inilahad nito na masyado nang matagal ang pagkabinbin ng articles of impeachment sa Senado, dahilan para i-consider na itong de facto dismissed. Nakasaad pa sa draft ang terminong forthwith mula sa 1987 Constitution na mandato ng Senadong gawin oras na dumating sa kanila ang impeachment complaint. Sabi pa sa draft na violate umano ang karapatan ni VP Sara sa isang speedy trial.
I expected something like that because the elephant in the room is very simple. You want to be able to do your constitutional duty. Okay, I'll make it very clear, ha? Walang choice ang Senado. Walang choice ang Senado. We have to carry out our constitutional duty.
Sina Senators Cynthia Villar, Bato de la Rosa, Risa Hontiveros at Bong Go, hindi raw nakita ang document na ito. Balak pa ngang tumulong ng kampo ni Go sa media para malaman kung paano ito lumitaw. Itinanggi rin niyang galing sa Duterte Bloc ang anumang draft resolution na humihiling na i-dismiss na ang mga reklamo laban kay VP Sara.
Sa daming dumadaan na mga dokumento, hindi ko po alam yung ano yung tinutukoy nila. Wala po akong nakitang ganon. I'll find out. I'll try. I'll try to trace. Sabi ko nga, nakakapagod na itong politika. Unahin muna natin ng serbisyo.
Si Senate Minority Leader Koko Pimentel lang ang nagsabing flawed ang dokumentong nakuha ng media. Malaki raw ang tsansang fake ito, lalo na't hindi accurate ang constitutional quote sa draft reso. Isa sa inaccuracy nito ang sinabing right to speedy disposition ni VP Sara.
Nag-a-apply lang daw ito sa courts at government agencies at hindi sa Senate impeachment trials. Hindi na bago ang panukalang i-dismiss sa mga reklamo laban kay VP Sara. Sa isang manifestation, sinabi ni Senate Majority Leader Francis Tolentino na maaaring hindi na pwedeng ikasa ang trial sa 19th Congress at ang pagtawid nito sa 20th pwedeng maging unconstitutional. Nang tanungin kung may alam ang kampo ni Tolentino sa umiikot na reso, anila wala pa raw silang impormasyon. Para naman kay SP Chiz Escudero, hanggat walang proper motion sa plenaryo ang tungkol sa impeachment trial, tuloy lang ang nakatakdang schedule. Una nang sinabi ng ilang House leaders na tila takot si Escudero kay VP Sara, kaya raw delayed ang presentation ng impeachment articles mula June 2 pa June 11. Buwelta ni Escudero, anuman daw ang aksyon o sabihin nila, hindi papayag ang Senado na diktahan sila nito.
Ang Senado ay hindi, hindi sunod-sunuran sa Kamara kaugnay sa anumang bagay, kabilang na ang impeachment, anuman ang ingaw-ngaw o sabihin nila.
Muli ring inungkat ng senador ang 2 buwang pag-upo ng Kamara sa impeachment complaints.
Kung nais nila maging sunod-sunuran sa gusto ng kanilang speaker, pues hindi po namin trabaho yan.
February 5 nang matanggap ng Senado ang mga reklamo mula Kamara, pero di pa ito binabasa sa plenaryo. Una nang naakusahan si Escudero sa tangkang paglibing sa impeachment trial. Report na pinangungunahan umano niya ang isang grupo ng mga senador para gawin ito. Yan ay para ma-retain daw niya ang Senate presidency na itinanggi na rin ng senador.